Sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Kristine, nakatakda namang maghatid ng tulong ang Bayanihan Response Team ni Senator Bong Revilla sa Bicol Region, lalo na sa Naga City na isa sa mga pinakanapuruhan ng bagyo. Nangako rin ang mambabatas na personal itong bibisita sa Bicol kapag mas maaliwalas na ang panahon. Ang buong detalye babalita ni Raymond Dadpaas.
Maagap si Senador Ramon Bong Revilla Junior at agad na nagpadala ng tulong sa mga biktima ng Bagyong Kristine sa Bicol Region. Sa kanyang Facebook Live, ipinakita ng senador ang kanyang Bayanihan Response Truck na kargado ng mga relief supplies. Target sana nilang umalis kagabi, ngunit dahil mataas pa ang tubig baha sa mga dadaanan papuntang Bicol, ay nagdesisyon silang kaninang madaling araw umalis. Umaasa ang senador na maging passable ng mga daan para mas mabilis ang biyahe ng kanyang mga tauhan. Ayon kay Revilla, ang unang target nilang pagdalhan ng tulong ay ang lungsod ng Naga na kasama sa mga matinding tinamaan ng matinding pagbaha. Nangako ito na personal din itong magtutungo sa Bicol para maghatid ng tulong kapag mas maayos na ang panahon. May mga inaayos pang mga relief supplies ang kanyang opisina para sa mga biktima din ng Bagyong Kristine sa iba pang bahagi ng Bicol, ganun din sa iba pang lugar na sinalanta din ng bagyo. Umapila si Revilla sa kanyang mga kaibigan at sa ating mga kababayan na suportahan ang mga bayanihan projects para sa ating mga kababayan na biktima ng Bagyong Kristine. Kaninang alas otso ng umaga ay nasa bahagi sila ng Calauag, Quezon. Mabuti na lang at mataas ang truck na dala ng Bayanihan Response Team kaya't nakatawid ito sa binahang bahagi ng National Highway. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.